Mamaya, pwede.
Natulog na sa pansitan. Kasi napagod, puyat pa ng babae kagagabi. Yan. Eto namang isa na to. <laughs> Si Hataw. <laughs> Ito pa isa. Ito pa isa. Ayan. Yung isa naka-stock. Ayun, naka-stock na pipe ngayon yun. <laughs> Ito, kasunod ko sa kurbadahan to. Kaya lang, nangongo. <laughs> Natakot. <laughs>
Yung isa natakot. Asan yung isa natakot?
Ito yung isa natakot kanina. Tapos <laughs> yung preno pala, yung preno.
Hindi, yung preno! Yung preno na! Yung Dela, yung preno.
<laughs>
Yung walang Dela yun eh.
Ayun, ito. Ito, mga naka, ano to eh.
Nauna, nauna. Pinaka nauna yan.
Ito, pinakauna. Nangunguna to eh. <laughs>
Yung lagi sumusobra, yung lagi sumusobra.
Ito, sobrang tagal. Putang ina, sa Santiago na namin antay. <laughs> Ito, ngongo rin to. Stock pipe eh. <laughs> Ito, katukayo ko. Putang ina. Ito, dalawa kami ngayon
Boundary rin ako.
Bong Sikian.
magkaangkas.
B1, B2.
BS, saka si BD, kasama niya. Oh, ayan, si Mr. Step. <laughs>